Live, yan, Nagda-drive ako habang uh, nakahinto ako sa signal light ay nakaapak ako sa preno. Naramdaman ko na bumababa na yung prino Parang nawawala na siya ng hangin. At uh, ginawa ko ay binumbabumba ko, binumbabumba ng pa ako yung brick. Talagang wala na siya. Kaya ginawa ko na lang ay mat nagpatakbo na lang ako ng madahan at ang ginagamit kong prino ay yung uh, kay handbrake pero na ko pa rin yung brake ko kaso wala nang mahina na kaya kailangan tulungan ng handbrake kaya yan kung ganyan ang inyong maranasan ay chicken nyo kaagad doon sa ilalim sa may gulong sa unahan chicken nyo yung kaliwa at kanan kung yung uh, brake hose ay baka pumutok na yung hose sa sobrang kalumaan ng sasakyan kaya yun yung uh, nagiging dahilan na uh, mawala ng preno dahil yung langis ay sumisirit na yan pag pinipress mo yung brake mo kaya ganun ang nangyari kaya ito nandito tayo ngayon sa shop pinapalitan ko na yung brake hose para okay na yung preno natin yun lang uh, panibagong gastos na naman sa ating sasakyan ayan kinakapit na yung brake hose na bago hindi siya brand new pero ano lang ni lang ayan po ganyan kasi kung ramdam nyo ay eh, nawawala na kayo ng brake ay stop nyo muna at i-check nyo yung sa may kaliwat kanan na gulong sa unahan okay হয় নেকি সিহঁতে পাতৰে পাত কাম বুলি খেতি কাম নাই পাৰি

হুম নামা পরিছক ওগুলোকে সাদা করো গেলো ভাই আ গিয়া হলো আত্মমূর্তি আত্মমূর্তি গনে আ এটা ক্লাসটা আবার গেছে ক্লাস হ্যাঁ नेक्स्ट दिन क्लीन कैसे ऐसे ऐ गेटते ऐसे क्या होगा बाद बाद गिलास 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 हां टैसी बाद बाद काम का ब्रेक